Ang kagat ng isang ahas ay pwedeng maging sanhi ng seryosong pinsala kapag hindi kaagad ito mabigyan ng lunas. Dahil may kamandag ito na pwedeng ikamamatay ng tao sa loob lamang ng ilang minuto. May tatlong libo mahigit na species ng ahas sa buong mundo. At anim na daan dito ay makamandag. Pero dalawang daan lang o pitong porsyento ang pinakamas makamandag na talagang pwedeng ikamamatay ng tao. Kaya sa video na ito ay iisa-isahin natin ang sampu sa pinakamakamandag at pinakamapanganib na ahas sa buong mundo. Kaya simulan na natin. Number ten. King Cobra. Ang King Cobra ay isang makamandag na ahas na endemic sa jungles ng Southern at Southeast Asia. Pinangalanan itong King Cobra dahil sa kakayanan nitong pumatay at kumain ng iba't ibang uri ng ahas. Ang King Cobra ay kilala rin na umaatake na mas malaking ahas kaysa sa kanya katulad ng python. Ang King Cobra ay isa sa pinakamahabang makamandag na ahas sa buong mundo, na kayang umabot mula ten feet hanggang eighteen feet, o five point five meters. Ang King Cobra ay may pambihirang abilidad sa paghunting ng kanilang prey sa pamamagitan lang ng kanilang pang-amoy. Nilalabas nila ang kanilang dila para matukoy kung nasaan ang kanilang biktima. Kapag malapit na sila, ginagamit nila ang kanilang mata para ipinpoint doon sa kanilang biktima bago nila ito tuklawin. Pag nakagat na niya ang kanyang biktima, ay maglalabas na ito ng maraming doses ng kamandag. At minsan kinakain na nila ang kanilang prey kahit na ito ay may buhay pa. Bagamat ang kamandag nito ay hindi gaanong matindi kung ito ay ihalintulad sa ibang makamandag na ahas. Kung ang pag-uusapan ay patak lang ng kamandag. Pero sa isang tuklaw lang ng King Cobra, ito ay naglalabas ng maraming doses ng kamandag na sapat ng makapatay ng isang fully grown na elephant o di kaya twenty na katao sa isang tuklaw lang. Ang tuklaw ng King Cobra ay nakapatay na ng libo-libong katao taon-taon. Halos kalahati ng natuklaw nito ay napatunayan ng nakamamatay. Number nine. Rattlesnake. Ang nakakalasong ahas na ito ay matatagpuan sa halos lahat ng lugar na sakop ng mga Amerikano. Mula sa bansang Amerika hanggang sa Argentina. Huwag kang magkamali sa natatanging tunog na ginagawa nito sa kanyang buntot. Dahil sa katunayan ay maaari mo itong maririnig mula sa malayo na may distansya hanggang sa sixty-five feet. Ginagawa nila ito kapag sila ay nakaramdam ng panganib at nakaambang para tuklawin ang kanyang biktima. Pero yung mga batang rattlesnake ay hindi kayang makapaglabas ng matinding tunog, subalit sila ay mas makamandag. Ang kanilang kamandag ay naglalaman ng hemotoxic. Ito ay may kakayanan na makadamage ng tissue sa katawan na nagdudulot ng matinding pagkaparalisa. Ang matinding kaso ang kamandag nito ay pumapasok sa daluyan ng dugo na nagdudulot ng biglaang kamatayan. Wala kang dapat na ikapangamba dahil sa katunayan ay hindi naman basta-basta na umaatake ang mga rattlesnake. Pero kapag nakasalubong mo ang ahas na ito, mas mainam na tumakbo ka na lang palayo. Ika nga nila, safety is better than sorry.
Number eight. Blue Krait. Ang Blue Krait o mas kilala bilang Malayan Krait, ay isang uri ng makamandag na ahas na matatagpuan sa kontinent ng Southeast Asia. Ang mapanganib at makamandag na ahas na ito ay lumalabas lamang sa gabi para maghunting ng kanyang mabibiktima at makakain. Ang lason nito ay naglalaman ng napakalakas na neurotoxin na may fifteen times na mas matindi kaysa sa cobra. Bagamat sa unang tingin, ang kagat nito ay nagdudulot lamang ng isang pakiramdam na sugat na may bahagyang senyales ng iritasyon o pangangati. Ang sintomas nito ay mararamdaman na lang sa loob ng kalahating oras. Dahil may kasama na itong pamamaga, pamumulikat at hirap sa paghinga. Sa katunayan ay umaabot ng sixty to seventy percent ang death rate kapag natuklaw ng ahas na ito at hindi kaagad nabigyan ng gamot. Pero ayon sa research, fifty percent ng natuklaw ng ahas na ito ay fatal. Kahit naturukan pa ng anti-venom. Ang ibig sabihin ganoon kalakas ang kamandag ng ahas na ito. Kaya huwag magpalinlang sa napakaganda at kaakit-akit na matingkad itong kulay asol ng Blue Krait. Dahil isa ito sa napakadelikado at makamandag na ahas sa buong mundo. Number seven. Black Mamba. Ang Black Mamba ay matatagpuan sa parte ng Eastern at Southern Africa. Ang ahas na ito ay kilala na agresibo at talaga namang walang mintis kung ito ay manuklaw. Sila din ay kilala na pinakamabilis na uri ng ahas sa lupa. Kayang-kaya nitong umabot sa dalawampung kilometro ang bilis kada oras. Kayang-kaya rin itong manuklaw ng labing dalawang beses na sunod-sunod. Ang kamandag ng Black Mamba ay binubuo ng neurotoxin. Kapag natuklaw ka ay mararamdaman ka agad ang mga sintomas sa loob lamang ng ilang minuto. Ang mga sintomas na ito ay kadalasang fatal. Maliban na lang kung mabibigyan ka agad ng gamot. Ang mga ahas na ito ay mailap sa tao at hindi naman basta-basta na umaatake ng tao. Maliban na lang kung pakiramdam nila ay nanganganib ang kanilang buhay. Number six. Belcher's Sea Snake. Ang Belcher's Sea Snake o mas kilala rin bilang Faint-Banded Sea Snake ay matatagpuan sa tropical reefs ng Indian Ocean, Gulf of Thailand, Papua New Guinea, Indonesia at sa Pilipinas. Particular na sa Visayas regions. Ang lason nito ay umaabot ng one hundred times na mas malakas kaysa ibang makamandag na ahas sa lupa. Hindi man ito mapanganib sa tao dahil sa bihira lang makatagpo ang ahas na ito, at kapag nakagat ka nito ay hindi naman ito nilalabas lahat ang kanyang kamandag. Subalit kahit na ang tatlong patak ng kamandag nito ay kayang-kaya ng kumitil ng buhay ng walong katao. Ang nilalang na ito ay sobrang mapanganib at nakamamatay kapag nakagat ka nito. Sa loob lamang ng twenty minutos hanggang sa eight oras ay maramdaman mo na ang pangkaraniwang sintomas ng lason sa katawan. Kagaya ng pananakit at panghina ng kalamnan, panginginig, pamamaga ng dila, panghihina ng mata, at susunod na ay ang kamatayan.
Number five. Death Adder. Ang Death Adder ay matatagpuan sa bansang Australia at New Guinea. Ang mga Death Adder ay ambush predator. Kumakain din sila ng kapwa nila ahas. Kahit pa ang ilang makamandag na ahas sa ating listahan ay kayang gawin itong kanyang hapunan. Ang ahas na ito ay may hawig sa rattlesnake. Pareho silang may bilugang katawan, at maging ang kanilang ulo ay halos magkahawig din. Ang sino mang matuklaw ng ahas na ito ay malaki ang tsansa na masasawi sa loob lamang ng anim na oras. Kapag hindi kaagad nabigyan ng karampatang gamot. Dahil ang kamandag nito ay may neurotoxins na nagdudulot ng pamumuo ng dugo at pagkaparalisa. limampu porsyento ng natuklaw ng ahas na ito ay binawian ng buhay. Sa kadahilanan na ang lason na kumalat sa katawan nito ay nagdudulot ng respiratory failure. Number four. Philippine Cobra. Ang Philippine Cobra ay matatagpuan sa northern region sa ating bansa. Sila ay ang pinakamakamandag na uri ng mga spitting cobra na may medium size at may mahabang cervical ribs. Kayang dumura ng kanyang kamandag ang mga Philippine Cobra ng tatlong metro ang layo. Ang kamandag ng ahas na ito ay nagtataglay ng neurotoxins. Ito ay nagdudulot ng pamumuo ng dugo, pagkaparalisa, at respiratory failure sa loob lamang ng tatlumpung minuto. Kapag hindi kaagad ito mabigyan ng gamot, ang pinakamatindi ay ang pagkasawi. Number three. Tiger Snake. Ang tiger snake ay matatagpuan sa southern region ng Australia at kalapit nitong isla ang Tasmania. Sobrang kinakatakutan ng tiger snake dahil ang kamandag ng mga ito ay may napakalakas na neurotoxins na nagdudulot ng pamumuo at pagkaparalisa. Kaya naman kapag natuklaw ka nito ay hindi mo maigalaw ang iyong katawan simula sa bahagi ng natuklaw nito. Ang karaniwang haba nito ay umaabot ng four feet. Ang mga tiger snake ay popular na matatapang at agresibo, na may napaka-powerful na kamandag. Ang matuklaw ng ahas na ito ay siguradong babawian ng buhay sa loob lamang ng thirty minutes kapag hindi kaagad magamot. At limampu porsyento ng natuklaw nito ay nasasawi. Mula two thousand five hanggang year twenty fifteen ay naiulat na seventeen percent sa lahat ng kaso ng snake bites ay nagmula sa tiger snake. Number two. Eastern Brown Snake. Ang Eastern Brown Snake ay isa sa pinakamakamandag na ahas sa buong mundo. Ito ay native sa Eastern at Central Australia at Southern New Guinea. Marami ang kaso ng snake bites na naging sanhi ng pagkasawi sa bansang Australia. At ang sixty percent nito ay nagmula sa mga tuklaw ng ahas na ito. Dahil ang ahas na ito ay hindi lang agresibo kundi mabibilis din ang mga Eastern Brown Snake. Kalimitan sa mga ahas na ito kapag nanuklaw ay kaunting kamandag lang naman ang kanilang nilalabas. Subalit ang kamandag nito ay naglalaman ng neurotoxins. Kahit pa ang kaunting tuklaw ng isang hatchlings ng Eastern Brown Snake ay kayang-kaya ng kumitil ng buhay ng isang fully grown na tao. Ang ahas na ito ay naging agresibo at tumutuklaw lamang sa mga bagay na gumagalaw. Kaya ipinapayo ng mga expert na kapag nakasalubong mo ang ahas na ito ay huwag kang basta-basta gumalaw. Kung ayaw mong ikaw ay matuklaw. Number one. Inland Taipan Snake.
Ang inland taipan ay kilala rin bilang Western taipan. Ito ay ang pinakamakamandag sa lahat ng makamandag na ahas. Nangunguna ang inland taipan sa listahan ng pinakamakamandag at nakamamatay na ahas sa buong mundo. Hindi dahil sa dami ng bilang ng natuklaw nito. Sa halip sa dami ng kamandag na nilalabas kapag ito ay tumuklaw. At ang epekto nito sa tao o sa kanyang natuklaw kapag napunta na ito sa sistema ng katawan. Limampung beses na mas malakas ang kamandag nito kung ikukumpara sa isang cobra. Ang isang tuklaw nito ay kayang mag-produce ng isang daan at sampung miligramo ng kamandag. Ito ay sapat na para kumitil ng buhay ng isang daan katao. O dalawang daan at limampung libo ng daga. Dagdag pa riyan na kapag hindi kaagad nabigyan ng anti-venom ang natuklaw ng ahas na ito, ay tiyak na kamatayan na lang ang naghihintay dito sa loob lamang ng kwarenta y singko minutos. At yun ang kabuuhan ng sampung pinakamakamandag at pinakamapanganib na ahas sa buong mundo. Kung gusto mo ng mga ganitong content, please mag-subscribe ka na at i-click mo ang bell icon para ma-notify kita kapag meron akong bagong video upload na kagaya nito. Maraming salamat sa inyong tuloy-tuloy na suporta.